Nakaramdam ka na ba ng pangamba o pananabik? Pakiramdam na tama o mali ang isang bagay? O pagnanasang kumilos sa isang bagay nang hindi mo lubos na nalalaman kung bakit? Parang sinasabi ng instinct mo na alam mo ang mga bagay-bagay. Ito ay mga palatandaan na maaari kang magkaroon ng intuitive na kakayahan. At habang binabalewala ng ilang tao ang intuisyon at sinasabing hindi ito makatwiran, maaari itong maging kapaki-pakinabang sa paggawa ng mga desisyon at pagsukat ng mga sitwasyon. Ang katotohanan ay lahat tayo ay nagtataglay ng intuisyon, ngunit ang ilan sa atin ay mas intuitive kaysa sa iba. Kaya paano mo malalaman kung nagamit mo na ang sixth sense na ito? Narito ang mga palatandaan na meron kang malakas na intuisyon. Number one. Naayon sa kanyang katawan. Kung merong isang bagay na magaling ang mga intuitive na tao, ito ay kung paano makinig sa kanilang mga katawan. Kapag nagsimula silang makaramdam ng hindi naaayon sa kanilang sarili, ito ay isang tiyak na senyales na ang isang bagay ay hindi balanse o hindi tama. Maaari kang makaramdam ng sakit o pagduduwal, ngunit hindi mo alam kung bakit. O maaari kang makaramdam na may isang bagay na hindi tama bago ka magkasakit. Alam mo kung malapit ka ng ma-burnout at sinisigurado mo na bibigyan ng oras ang iyong sarili para makapag-recharge. Ginagabayan ka ng iyong intuition patungo sa pagiging mas aktibo, hindi gaanong stress, at mas malusog sa pangkalahatan. Number two. Malalim mag-isip. Madalas ka bang naliligaw sa pag-iisip at gustong maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong sariling mga isipin at nararamdaman? Nangangahulugan nito na ikaw ay napaka-introspective at gusto mong gumugol ng oras ng mag-isa. Hinahayaan ang iyong isip na gumala ng walang kaguluhan. Bilang resulta, madalas mong makita ang iyong sarili na nangangarap ng gising tungkol sa mga bagay na maaaring mangyari o mga bagay na maaaring mangyari kung sinubukan mo lamang ang isang opsyon na naiiba. Higit pa rito, maaari mong makita ang mga koneksyon sa pagitan ng mga bagay na hindi nakikita ng karamihan sa mga tao. At ito ay dahil ang iyong intuisyon ay nakabuo ng isang kasanayan para makita ang mga pattern kung saan ang iba ay maaaring hindi man lang napagtanto na meron pala. Number three. Napapansin ng emosyon, pangangailangan at pag-iisip ng iba. Isa sa mga pinakamahalagang bagay tungkol sa intuisyon ay ito ay isang multisensory na kasanayan. Kung mas malakas ang iyong intuisyon, mas makikita mo ang iba sa lahat ng anggulo, kabilang ang kanilang iniisip at mga nararamdaman.
At ito ay nangangailangan ng hindi lamang mahusay na mga kasanayan sa pagmamasid, kundi pati na rin ang kakayahang ikonekta ang mga obserbasyon na ito sa kung ano ang nangyayari sa iyong sarili. Kaya kung nasabi mo kung ano ang kailangan ng mga tao bago nila hilingin ito, o kahit na mapagtanto kung ano ito sa kanilang sarili, o kung nakakaramdam ka ng mga emosyon nang walang mga sinasabi, panigurado, meron kang napakalakas na intuisyon. Number four, paulit-ulit na mga iniisip at ideya. Kapag meron kang paulit-ulit na pag-iisip o ideya, kadalasan dahil sinusubukan ng iyong intuisyon na sabihin sa iyo ang isang bagay. Maaaring mangyari ang mga kaisipang ito kahit na hindi mo ito aktibong iniisip. Halimbawa, maaari kang magkaroon ng kakaibang pakiramdam tungkol sa isang bagay na hindi mawawala sa iyong isipan hangga't hindi mo ito ikikilos. Marahil ito ay isang ideya para sa isang bagong negosyo o proyekto na lumulutang sa iyong isipan. O baka patuloy kang nakakita ng mga bagay na nagbibigay inspirasyon sa iyo habang nanonood ng T V, nagbabasa ng libro, nakikinig ng musika, at kahit sa mga hindi inaasahang lugar tulad ng mga billboard sa highway. Number five, mahusay kumilatis ng pagkatao. Maaari mong malaman kung ang isang tao ay tunay at maaari mo ring malaman kung sila ay peke. Ito ay dahil madali para sa iyo na kunin ang enerhiya at intensyon ng mga tao. Nakakaranas ka ng excitement tungkol sa ilang mga tao na dumating sa iyong buhay, ngunit may mga pagkakataon din na ang iyong intuition ay nagsasabi sa iyo na ang isang tao ay hindi kung ano ang sinasabi nila sa kanilang sarili. Nakikita mo ang maliliit na bagay na nakakaligtaan ng karamihan sa mga tao at maaari itong maging lubhang kapaki-pakinabang sa pag-iwas sa mga predator o pag-iwas sa mga shady na tao. At muli, hindi lang ito tungkol sa kakayahang magbasa ng body language o facial expressions. Ito ay tungkol sa pagdama kung ano ang iniisip at nararamdaman ng mga tao. Number six. Madalas makaranas ng synchronicity. Ang synchronicity ay ang karanasan ng dalawa o higit pang mga kaganapan na makabuluhang nauugnay ngunit hindi nauugnay. Halimbawa, maaaring iniisip mo ang tungkol sa isang matagal mo ng kaibigan, tas bigla ka nalang nakatanggap ng tawag mula sa kanya. O marahil meron kang ideya na tumingin sa isang partikular na lugar para hanapin ang isang bagay na nawala sa'yo, tas bigla mo nga nahanap dun sa lugar na yon. Kung nakikita mo ang iyong sarili na nakakaranas ng ganitong mga pagkakataon sa isang regular na batayan, malaki ang posibilidad na ang iyong intuisyon ay gumagana sa iyong pang-araw-araw na buhay. Number seven. Mga panaginip na malinaw at madalas na insightful.
Ang intuisyon ay malapit na nakatali sa iyong subconscious mind kung saan nagmumula ang iyong mga panaginip. Kung ang iyong mga panaginip ay madalas na makahula at naglalaman ng mahalagang bahagi ng impormasyon o pananaw, ito ay isang palatandaan na ang iyong intuisyon ay malakas. Maaring magkaroon ka ng mga panaginip na napakalinaw na tila ito ay katotohanan at pagkatapos ang mga kaganapan sa iyong paggising sa buhay ay nangyayari ng eksakto tulad ng nangyari sa iyong panaginip. Number eight. Mga biglaang sandali ng kaliwanagan. Kung naglalaan ka ng oras upang i-pause, patahimikin ang iyong isip at pag-isipan ang buhay, meron kang mga makapangyarihang aha moments o biglaang mga realization na bigla na lang nag-pop sa isip mo. Nakikita mo ang iyong sarili na agad na nilulutas ang isang problema na matagal nang gumugulo sa iyo, o marahil ay nalaman mo ang isang bagong landas pasulong sa isang sitwasyon kung saan walang malinaw na sagot noon. Biglang alam mo na lang kung ano ang kinakailangan mong gawin. Ang mga insight na ito ay maaaring resulta ng iyong intuition na gumagabay sa iyo patungo sa mga sagot, solusyon at paggawa ng desisyon. Number nine. Naaakit sa ilang mga tao o lugar. Ang iyong intuisyon ay maaaring maging isang misteryo, ngunit hindi palaging tungkol sa pag-alam na may mangyayari. Minsan ito ay tungkol sa pagbibigay pansin sa mga maliliit na bagay tulad ng pagkaakit sa ilang mga tao at lugar. Kung naramdaman mo ang isang instant na koneksyon sa isang tao, o kung nakikita mo ang iyong sarili na naaakit sa isang lugar na walang katulad, malamang na ang iyong intuisyon ay gumagana. Ito ay maaaring maging mahirap kung hindi mo alam kung ano ang iyong hinahanap o kung saan ka dadalhin ng iyong intuisyon. Ngunit sa sandaling matuklasan mo kung ano yon, di mo maikakaila ang paghila patungo dito. At number ten, humihingi sa'yo ng payo ang ibang tao. Ikaw ba ay isang mabuting tagapakinig at isang taong hinahanap ng ibang tao para sa patnubay? Alam mo ba ang mga tamang bagay na dapat gawin sa ilang partikular na sitwasyon? Kung gayon ay dahil meron kang likas na kakayahang makita ang malaking larawan at gumawa ng mga koneksyon sa pagitan ng mga tila hindi nauugnay na mga bagay. Kapag may nagsabi sa iyo tungkol sa kanilang problema o sitwasyon, natural para sa iyo na mag-isip ng solusyon nang hindi man lang sinasadya. Madalas kang inilalarawan bilang maraming alam kahit na napakabata mo pa, at ang mga tao ay lumalapit sa iyo para sa payo dahil nagtitiwala sila sa iyong paghatol. Ang intuisyon ay isang makapangyarihang regalo. Ito ay tulad ng isang inner compass. Ginagabayan ka nito patungo sa kung ano ang mabuti para sa iyo at malayo sa mga bagay na maaaring makapinsala o mapanira. At kung mas naaayon ka sa kompas na ito, nagiging mas madali ang buhay. Mas malamang na makamit mo rin ang tagumpay dahil ang iyong intuisyon ay makakatulong na gabayan ka sa tamang direksyon.
Ngayon, kung napanood mo ang video na ito at hindi mo nakilala ang mga katangiang ito sa iyong sarili, huwag mag-alala. Tulad ng anumang kasanayan, ang intuisyon ay maaaring mapractice. Maaaring kailanganin mong ayusin ang iyong mga gawi at magtrabaho sa pagre-relax ng mas madalas. Posible rin ito na dapat kang gumugol ng ilang oras na mag-isa sa iyong sarili o isama ang higit pang mga kasanayan sa pag-iisip sa iyong pang-araw-araw na buhay, tulad ng regular na pagmumuni-muni. Pinakamahalaga, matutong makinig sa iyong intuisyon at mas magtiwala sa iyong sarili. Nga pala, alam mo ba yung mga gustong iparating ng mga introvert pero minsan hindi nila ito masabi? Panoorin mo dito.